Pasado alauna kaganihang kadlawon Setyembre siyete, gilusad ang joint drug buy bust operation sa mga pulis sa Sasa Police Station four ug Maritime Police sa Kilometer ten, Sulpicio Road, Plainview, Barangay Sasa, Davao City ug nadakpan ang tulo ka mga nagapayuhot og illegal nga droga. Giila sa mga pulis ang mga nadakpan nga sila Roger Uyamot Baclayo, Julius Alcares Pulot ug Alglen Paraiso Herada. Nakakumpiska og nakapalit ang mga otoridad og balor two thousand eighty pesos sa gituohang shabu. Samtang sa Toril Police Station eight, nasikop ang mag-amigo nga driver sa drug buy bust operation sa Sitio Prudential, Barangay Daliao, Toril District, Davao City bandang alas otso trenta kagabi Setyembre sais. Giila sa mga pulis ang duha ka mga dinakpan nga sila Danrib Napoles Apostol ug Nestor Aloro Hamot Junior Walo ka mga assorted sachets nga adunay sulod sa gituohang shabu ang napalit og nasignit gikan sa mga suspect nga mokantidad tanan sa fifty-seven thousand seven hundred sixty pesos base sa street market value.